Alam ba natin na tayo ay ginawa ng hindi makasalanan? Hindi na itinuturing na makasalanan ang kalagayan ng lahat ng tao sa mundo ngayon. Dahil sa mga ginanap ng lahat ng Panginoong Hesus noon pa man, mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Kaya't wala nang pangangailangan pa ng paghihintay sa Panginoong Hesus, sapagkat hindi na mababago at hindi na kayang baguhin ninuman ang mga pinagtagumpayan na ng Diyos, maliban nga sa mga nagsasabi at nangangaral na sa kanila ay hindi pa natutupad ni Hesus ang lahat ng pangako. Sa kanila ay nangyayari nga ang kanilang pinaniniwalaan, kaya't sila na rin sa kanilang sarili ang naghihintay pa sa walang katiyakan. Sa kabila ng pagtatagumpay na ito ay kamatayan pa rin ang ating kaluluwa kung tayo ay magpapatuloy sa paggawa at pagsadya sa kasalanan. Paano? Bagamat tayong lahat na bago ng mga nilalang kay Jesus, dahil siya na ang bagong Adam, kung magpapatuloy pa rin sa paggawa ng kasalanang sinasadya, eh bumabalik pa nga sa kalagayan ng pagiging makasalanan. Kaya sa ganito ay wala nang kaligtasan kung magpapatuloy pa at aabutan sa dulo ng buhay nang hindi nagsisi at nakapagbago. Ito ang sinabi sa kanila noon pa man ni Apostol Peter.
It would have been better for them not to have known the way of righteousness than to have known it, and then to turn their backs on the sacred command that was passed on to them. Of them the Proverbs are true. A dog returns to its vomit, and a sow that is washed returns to her wallowing in the mud.
Sapagkat malinaw ang mga bilin ng Panginoon na ipinasulat sa kanyang mga lingkod.
Hebrews ten verse ten to fourteen. And by that will, we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all. Day after day, every priest stands and performs his religious duties. Again and again he offers the same sacrifices, which can never take away sins. But when this priest had offered for all time one sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God.
Dahil si Jesus na nga ang naging alay at saserdote para sa habang panahon.
And since that time he waits for his enemies to be made his footstool. For by one sacrifice he has made perfect forever those who are being made holy.
Dahil kung tayo ay magpapatuloy pa rin sa pagsadya sa kasalanan, eh wala na ngang hain pa na maaaring tanggapin ng Diyos. Sapagkat sa ganito ay para na rin nating ipinapakong muli ang Panginoong Hesus na alam naman nating hindi na maaari.
Hebrews six verse four to six. It is impossible for those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, who have tasted the goodness of the Word of God and the powers of the coming age, and who have fallen away, to be brought back to repentance. To their loss, they are crucifying the Son of God all over again and subjecting him to public disgrace.
Tayo nga rin ang mga ito.
Powers of the Coming Age, sapagkat ito ang paparating na noon na panahon ng bagong kasunduan or New Covenant Age na tinatamasa na rin natin magpasa hanggang ngayon. Maniwala at sumunod man tayo o hindi kay Jesus, mananatili siyang Panginoon na maghuhukom pagsapit natin sa dulo ng ating buhay. Hindi gaya ng sinasabi ng karamihan na kailangan pangaraw ngayon na tanggapin si Jesus bilang Panginoon upang maligtas. Mga kapatid, salungat ito sa katotohanan sapagkat kung magkagayon, paano ang mga taong hindi nabigyan ng pagkakataon na makakilala kay Jesus? Mga taong nabuhay sa malalayong lugar na hindi naabot ng magandang balita. Mga taong walang kakayanang umunawa at mga taong may kapansanan. Lalo na ang mga nasa unang panahon na wala pang kakayanan na makaalam. Ngunit sa lahat ng mga ito ay naging mabubuti sila sa kanilang kapwa. Sasabihin ba natin na wala silang pag-asa ng kaligtasan sapagkat hindi nakatanggap kay Jesus bilang Panginoon? Narito ang paliwanag ng Biblia patungkol sa mga ito.
Romans two verse thirteen to fifteen, For it is not the hearers of the law who are just before God, but the doers of the law will be justified. For when Gentiles who do not have the law do instinctively the things of the law, these, not having the law, are a law to themselves, in that they show the work of the law written in their hearts, their conscience bearing witness, and their thoughts alternately accusing or else defending them.
Noon pa man, na kahit walang alam ang tao sa kautusan, konsyensya ang sa kanya ay sumasaway at umuusig kapag masama ang kanyang ginagawa, at kung mabuti naman ay konsyensya rin ang nagtatanggol sa kanya na nagsasabing tama ang kanyang ginawa. Hindi maitatanggi sapagkat sa puso ng bawat isa ay ang kaalaman sa paggawa ng mabuti at masama. Hindi man nakakilala at tumanggap sa Panginoon. Ito ang sinabing the goodness of the Word of God and the powers of the coming age.
Hebrews eight verse ten to eleven. This is the covenant I will establish with the people of Israel after that time, declares the Lord. I will put my laws in their minds and write them on their hearts. I will be their God, and they will be my people. No longer will they teach their neighbor or say to one another, Know the Lord, because they will all know me, from the least of them to the greatest.
Noon pa man ay wala nang pangangailangan pa na makilala siya upang walang makapagkaila na hindi alam ng tao ang dapat na paggawa niya sa kabutihan upang tunay na ikaligtas. Tunay na ang nailatag na ng Panginoong Hesus noon pa man na bagong kasunduan para sa lahat ay ang pangunahing kautusan sa paggawa ng mabuti na siya ring tunay na pag-ibig sa Diyos.
Sapagkat kung magkagayong ipinagmamalaki pa ng tao na siya ay ligtas na dahil tumanggap na kay Jesus at sa banal na Espiritu ng Diyos, at nagpatuloy pa rin sa paulit-ulit na paggawa ng kasalanang sinasadya, ay mas lalong wala ng kapatawaran, sapagkat sa Espiritu ng Diyos ay hindi na siya natatakot sumuway. Paano ba natin ngayon nakakamit ang kaligtasan ng ating kaluluwa na siya rin nating muling pagkabuhay? Gayong tayo ay nabago na at wala na sa kalagayan ng pagiging makasalanan. Ito ay kung tayo ay magsusumikap na sumunod na sa utos ng Panginoong Hesus. Magkasala man ay hindi na dapat sa pagsadya at pagpaplano ng kasalanang paulit-ulit na ginagawa. Ito ang bagong kasunduan o New Covenant ng Panginoon.
Matthew twenty-two verse thirty-seven to forty. Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment, and the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets."
Kaya't malinaw nang sabihin ni Jesus, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Gayon rin ang patotoo sa sulat ni Apostol Pablo, na siya ang magbibigay sa bawat tao ayon sa kanyang mga gawa, sa mga nagsisipagtiyaga sa mabubuting gawa, sa paghanap ng kaluwalhatian at puri at ng di pagkasira, ay ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, magpakatatag tayo at panatiliin natin ang pamumuhay na malinis at katanggap-tanggap sa Diyos. Ito na ang ating tunay na alay sa Kanya. Hindi lang ang mga madamdaming awit, hindi ang mga panalangin kahit puno pa ng pagluha, hindi ang ating alay na pera at yaman, hindi ang pagpapalaganap lang at pagpapalaki ng mga simbahan, at lalong hindi ang pagsunod natin sa mga ritual, batas at mga gawaing ipinatutupad ng ating piniling simbahan ang makapagdadala sa atin sa presensya ng Diyos, kundi ang pagsunod sa kanyang kalooban, ang paggawa sa kabutihan na siyang pag-ibig sa Diyos. Sapagkat kung walang pagsunod na totoo, walang kabuluhan ang lahat ng mga ito. Dahil kung sa mga ritual at mga batas ng simbahan ay may tunay na kaligtasan, paano silang mabubuting tao noon pa man na sumunod sa Diyos ngunit walang kakayanan ni pagkakataon na mapabilang sa simbahan? Kaya ba nating sabihin ng may kasiguruhan na sila ay hindi maliligtas? Huwag sana tayong maging tila mga Pariseo sa ating panahon.
Ito ang kahalagahan ng lahat ng pagtatagumpay ng Diyos kung atin lang sanang paniniwalaan. Ito nga kasi ang dahilan kung bakit dapat na masirang lubos ang templo noon, sapagkat wala na ngang pangangailangan pa ng mga simbahan noon pa man. Ngayon nga ay nagkakanya-kanya sila ng iba't ibang mga ritual, paniniwala at mga batas na ipinatutupad. Lalo na't ngayon ay pilit pa ring pinararami at pinagaganda ang mga simbahan tulad ng sa templo noon, na sa pamamagitan nito ay marami pa ang mahikayat na sumapi sa kanila. Hindi na natin napapansin ang mga ito, kapatid, sapagkat buong pagtitiwala na tayo na sa mga pangangaral nila ay ang buong katotohanan na. Ayaw na nating tumanggap ng pagtutuwid kahit galing pa sa Biblia, sapagkat marami na ang mga napangakuan ng buhay na walang hanggan sa kani-kanilang simbahan. Lalo't kung sinasabi pa na hindi na naiwawala ang kaligtasan. Ang magandang pakiramdam na rin kasi ang sa atin ay bumibihag, na parang sa malambot at maginhawang upuan ay nakatali kahit walang lubid na nakagapos. Ayaw nang lumabas pagkat nakakulong sa silid na kahit walang rehas at harang. At kung tatanungin, ay taas noo pang sinasabi na siya ay malaya na sa Panginoon. Samantalang ni hindi nga pinapayagang sumilip man lang sa bintana upang matanaw at masubok ang ibang paniniwala, pagkat sinasaway at pinagbabawalan ng kanilang mga mangangaral. Hindi hangarin ang panlilibak at manginis, kundi ang manggising gamit ang salita ng Diyos sa makatotohanang paraan na hindi umaangkin sa mga sulat. Para sa kaliwanagan ng mga katotohanan ng sa kanila noon ay ginanap ng lubos ng Panginoon. Ang kalayaan nating lahat na makasunod sa hinihingi ng Diyos. Sapagkat tayong lahat ay dapat na hindi nabihag ng anumang paniniwalang pangsimbahan. Tayo nga ay hindi na dapat na nagiging makasalanan pa.